Nagsagawa ng komprehensibong pagsasanay ang mga personnel ng One Response Command Center Malico Base sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan nitong October twenty-two. Layon nito na ihanda ang mga responders sa tama at mabilis na pagtugon sa mga kalamidad. Nakatuon ang programa sa paggamit ng basic life support para matiyak ang agarang pagbibigay ng tulong sa mga pasyente. Bahagi rin ng pagsasanay ang tamang paggamit ng triangular bandage sa iba't ibang uri ng first aid. Pinag-aralan din kung papaano maiwasan ang dagdag na trauma na maaaring maranasan habang nilalapatan ng unang lunas ang biktima. Tinutukan din ang arm splinting gamit ang elastic bandage. Isa rin sa mga mahalagang bahagi ng pagsasanay ang patient extrication gamit ang spider strap at backboard. Sa pamamagitan ng mga first aid demonstration at application, nabigyan ng kumpiyansa at kahandaan ng mga emergency responders na tumugon sa anumang tawag ng kanilang tungkulin. Ang pagsasanay ay bahagi ng programa ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico the third kung saan layon nito na matiyak ang serbisyong handa at may pananagutan para sa publiko. Valerie Dismaya, R N G News.